Gusto mo ba na kahit sa pagtulog niya, ikaw ang magiging laman ng isip niya? O sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung ikaw ay palagi na lang dinededma niya at bihira na lang siyang nagre-reply sa mga text o chat mo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob mo at hilingin ito ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng baso at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos maglagay ka ng isang kutsarang asin at isulat mo rin sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso na may tubig at asin. At nang malagay mo na, hawakan mo muna ang baso. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At kung gusto mo, pwede mo padagdagan ng hiling, wala pong problema. At itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam at dapat hindi po ito matatapon dahil hindi po natin ito pwedeng takpan. Itago lamang ito sa loob ng 3 araw at itapon mo na. At hayaan mo lang ito sa pinaglagyan mo, hindi na po ito kailangan bulungan mo pa. Basta itago ito na walang makakaalam. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Depende po sa inyo. Pwede ka rin naman gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.